Hi! Hello! Kumusta po kayong lahat? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan lahat ngayon. Ako nga pala si Chat Valdez, ang nagbabalik, ang iyong kaibigan, kapatid, kapitbahay, at volunteer din na BHW po ninyo. At ako po ay humihingi ng pasensya po sa inyo dahil alam ko marami akong utang sa inyo dahil nitong nakaraang buwan ay hindi po ako nakapag-upload ng video. So, dahil nga po sa loaded po ang aking schedule. So, ito po ang naging dahilan kung bakit hindi po ako nakagawa ng video. So, sisiguraduhin ko po ngayon na bibigyan ko po ng panahon at oras upang makagawa din ng video. So, ito po ang dahilan, ito po ang naging schedule ko nitong nakaraang buwan. Maraming maraming salamat, guys, at sana po ay damihan nyo pa o habaan nyo pa ng pasensya sa akin dahil susubukan ko po na gagawa ng video at mag-upload po every end of the week.
Maraming maraming salamat po sa unawa at sana po ay patuloy nyo pa rin akong suportahan. Hanggang sa muli, thank you and God bless.